Kita na oh. Oh.
Meron ka pa, pare? Ito lang ito.
Alay, sakto. Hindi matutumba dahil tatama eh. Uy, ayan mga ka-farmer, Kalapati Vlog tayo. Ayan, magandang buhay. Kakapakawala lang natin, medyo na late tayo dahil meron po tayong panibagong future breeders na kinuha. Ayan. Maraming maraming salamat. So, ayun, tingnan na lang natin. At ayun, hindi ko na po yun i-release dahil tatakot ako baka mawala. So, ikukulong ko muna sila. Then hintayin natin na matapos yung loft, tsaka na natin tsaka ko na po tawag dito, i-breed. Natakot ako eh, sayang. Alam niyo, bihira lang dumating yung ganong kagandang kalapate, kaya at galing sa prestihiyosong fancier. <laughs> Nadagdagan. Siyempre marami po tayong magaganda ding dumating na. So sa tingin ko mapapaikot na natin yung ano, yung ating mga breeders ano. Kasi yung kay Kuya Roland Ramos, tatlo na yon, tatlong pair na. Plus yung kay Ka-Farmer Randy Meneses, ayan. Tapos si Ka-Farmer Ryan, ayan. Meron ding ipapadala, may mga singsing na na. Actually gusto niyang ilaban, sabi ko nga tol, parang ano, huwag kang mag-alala, <laughs> sabi niya next year bibigyan. Ilaban mo muna. Tingnan natin kung hanggang saan. Pagka nakadulo o yun nga, naging finisher man, eh saka mo na gawing breeder. Tama nga naman. Pero sayang, sayang po yung lahi ano. Ayan oh, paronda tayo mga ka-farmer. Puro paronda lang muna tayo ngayon. Di naman tayo nagmamadali. Dito pa lang eh, enjoy na enjoy na tayo. Ayan oh. 'Di ba? Saya na tayo sa ganyan mga ka-farmer. Tapos may imbrek tayo dyan, Jimmy Gun, line, syempre. Legit naman yon. Kaya sa tingin ko, ano, inobserba ko yung mga anak niya, gagaling eh. Mga bata pa lang, sumasabay na sa rondahan sa mga, ayun oh, mga red bar na yan. Anak niya na yan mga ka-farmer. So, ayun, yung palit patuka, nandyan lang pala sa kabila. <laughs> Yung sabi ko nawawala na pinalit ko sa patuka, na andito lang pala sa kabila. So ayan, itong isa nating breeder na namatayan, i-ano ko na siya, eh re-release ko na muna dito kay Rambo. Tapos ilalagay ko, ayoko nang bumili ng kulungan eh. Ang dami na nating kulungan. Ang dami ko ng kulungan. Tapos si ano, si Nagpapabigay din pala ng ano, ayan, kalapate kay Boss Regs. Ayan, kinuha na rin natin, sinabay na rin natin. Kaya pong pumasok nitong mga ito ah. Iilan pa lang ah. Mukhang gi-enjoy silang rumonda. Kanina pa yan eh. Actually, hindi ko muna pinakawalan nga. Oh. Sabi ko pagbalik ko na. Kaninang umaga sana papakawalan ko na. Nakalimutan ko naman, busy kami. Naghuli pa kasi ng pabo at ano, manok. <laughs> Ayan, tingnan natin yung ginagawa nila. Yon, ayun mga ka-farmer, update sa ginagawa pala nila. Almost tapos na. Kaya lang si Junjun wala din ngayon. May hinabol daw ata yung tito niya pinapagawa. So, postpone na naman ano. May ipapasingit pa namang trabaho sa kanya. Tapos, ayun, yung ano na muna, yung bird, yung pinaka breeder cage ang i-assemble naman ata ni na Papa Yam. Dahil yung dowels ay in-order ko na lang. Sabi ko, Papa Yam, mahihirapan si na Dexter kasi palo China. So, ayun, order na lang ako. By Monday, papaship na daw. So, by next week, God willing, ay makukuha na natin yung dowels. So, ayun. Yun lang ang update natin ngayon, mga farmer. Oh, sige, kain na kayo. Bah, ayaw pang rumonda, ayaw pang ano, pumasok. Ayan na iba. Pasok na yan kasi gutom yung mga yan. Gutom. Si Bulots okay na. Medyo binabakbak ko nga kahapon yung sa paa niya. Medyo natatanggal na din ay no, naglumalabas na yung ano niya, yung balat. Tanggal na yung mga matitigas na parang mga kaliskis. Mas matakaw na rin naman kumain. Ayan oh. Sana makarecover ano. Unang anak po yan ng kay Kuya Roland Ramos. Tapos yung isa ay nandiyan sa loob eh. Kapatid. Ayun, ayun, yun. Kumakain na yun. Yun, yun. Ayan na. Sasalpak na daw ito. Wow! Oh. Ayun na. Nahiritan pa pala si Junjun, no?
Ano kuya?
Tapos na daw sana. Humirit pa yung si Uncle.
Uncle Tuba.
Eh, hinabol pa. Ah, ito na yung putol, oh. Tama-tama. Gaano kataas siya na yun? Yan na yun.
Yan. Opo. Yung tinuro sa'yo ni Lolo yung sukat, kuya.
Tama lang, madudukot mo pa naman yung ano, yung plastic matting. Tama lang.
Sarap ang ulam natin ngayon ah. Kumakain ba kayo kalderetang bibe? Si Dex ata hindi kumakain eh.
Oo. Dapat.
Ha?
<laughs> Kumakain ko.
6 yata yung kinatay ni Rambo kahapon. Tapos pabo, 3.
Ilan ba? Ang dami.
Malalaki pa naman.
Lagari.
Lugi tayo, 3 araw, isang sako.
Eh, boiler ang pabo. <laughs>
Bawi-bawi ang pabo. Kung wala naman gaanong ano, di ba? Tanggalin na natin. Manok na lang tayo, paramihin yung manok. Dahil yung manok, mas may future siya. Ang gagawin natin sa manok, pwede nating, di ba, malay nyo, eh, magtagumpay tayo dito. Paunti-unti, pag-aralan, unti-unti, pwede tayong mag-add ng ano, mga farm products natin, like let's say darag, di ba? Tinolang darag, mga ganon. O, tingnan natin, native chicken talaga, yung para naman ma-feel nila yung probinsya pagka yung ibang pupunta dito galing Manila pa or sa syudad, di ba, na pupunta tayo doon, tunay talagang native chicken ang makakain nila. So, pero syempre, paparamihin muna natin yan.
Render na.
At in the near future, ayun. So, sa mga ano, mga dito, future na pwedeng gawin natin.
Glory na.
Narapat siya niya ni Nene.
<laughs> Moron.
Si Rowan, may future.
<laughs>
Ipati ya.
Diyan.
Kaya niyo to? Dalawa?
Natayo na namin ito nakarang.
Ha? Sa bagay, may paa naman pala, no?
Natayo na namin.
Hindi naman bibit-bitin, ano?
Bibi-bitin ko na mabigat. Mukhang bit. Okay, tayo kita. Oo, okay na. Sige po.
Pwede na, pwede.
Ganun yan. Ito lang, ano. Tumama ng kaunti. Kailangan putulin. At least may tatayo na.
Sakto pa pare.
At least may tatayo na.
Oh.
Da-da-di-da. Da-da-da-da-da. Da-da-da-da.
Ayun pa oh, mga bubutasin pa yan. So si Ka-Farmer Herrero Galang ay nagpo-propose, pwede daw maglagay nga naman ng yung exhaust sa taas, which is pag-aralan muna natin, tingnan natin kung ano. Mura lang naman, kahit tatlo siguro pwede tayo maglagay. Just in case na pag meron ng kalapate at talagang mainit mga ka-farmer, ay pwede tayo maglagay. Pero kung sa tingin ko kaya naman, kasi meron naman labasan dito, kung open naman ito, tingnan muna natin kasi hindi naman ganun kainit ang ano ng kalapate, no? And they prefer warmer weather talaga. Mas gusto nila yung medyo mainit compare sa malamig.
Ito nila alas.
Kaya nga pagkatag-ulan, ayan, kagaya na malakas ang hangin at open yung iyong loft, ay malamang sa malamang tatamaan po ng sakit ang iyong mga alaga.
Pwede ako na yung Pwede ako na yung
Matry pa.
Pagkakuha namin
Kaya, tulong tayo. Meron dito ang araw ng konti sa na. Ito something na.
Ito eh.
Pakatana gini. Pakatana gini ba?
Dito didikit na oh. Oh.
Milolo pa pare. Ito lang ito.
Alay, sakto.
Yeah.
Hindi matutumba dahil tatama eh. Kailangan medyo nakababa doon. Yan.
Mukha pa yan pare.
Oh, teka lang, tumama.
Sige pa.
Yan. Tingnan natin lang.
Ito lang.
Ayun. Wow. Wow. Asa yung sample? Ito. Baka pinaanuhan ni Papa Yam eh. Kabagay nga naman. Mas madulas. Tapos ito, tatanggalin pa ito. Papantayin yan. Yan o, yung konting siwang na yan. Ganyan yan. Oh.
Ang ganda ng bitaw ng kalapate.
Na?
Ganda. Halugod na takulanan.
Oh.
<laughs>
Tapos pangkayod mo. Nga lang medyo mataas. Kailangan mo ng tungtungan ano, pag maglilinis.
Ano lang kuya, mga bangkito lang siguro.
Oh, dito na mahuhulog yung ipot.
Ito.
Kung matigas yung tayo niya kuya, gugulong lang dyan.
Diretso. Oo nga. Tatalon lang ano.
Magiging bilog.
Oo. Ayos.
Kung mapupuno pa ito, ilan ba yung ano? Kasi apat yung binili ko eh, na ano eh. Yung dowel, sakto apat yon. 1, 2, 1, 1, 2, 3.
Ano ko, tatlo pa. 10. 20.
Oh, tama. Hanggang dyan, ano? Okay na yon. Free na yun doon. Okay na yun.
Alam mo?
Medyo ano. At least marami po ang ano natin.
Ilan yung isang level?
Ilalagay. 70 na to eh. 70 birds na yan eh.
Sakto ya.
45.
May sobrang isa.
Sakto ya.
Pwede na.
Yes, metal. Kenny, 20, 2.
Tapos ito, kaltas na lang tayo ng
Ito sobrang liit talaga eh.
plastic matting. Nandiyan na rin naman yung plastic matting eh.
Dagol mo na yung itametong mo pa.
Ito metong.
Dagol mo. Ay.
Hindi, mas mura eh.
Tapos dito magsasabit tayo ng L. Alam mo yung palochina, pahaba. Lalagyan mo ng mga ganun.
Oo. Apakan din yan.
Apakan din niya. Ang ingay niyan dito, no?
<laughs> Ang dami na.
<laughs>
Ang dami na ito.
Hindi mo naman anuhin yan eh. Siyempre, malay mo, di ba?
Tapos may pare.
Swertehin tayo sa pagkakalapate.
Parang bitis na.
Actually, marami din pong kumikita dyan eh.
Agad na.
Ang pag-aralan mo maghalo ng feeds, di ba? Gamot, probiotics. Daming pwedeng maging option sa kalapati kasi pagka nakilala ka, pwede ka nang gumawa ng sarili mong feeds, ibebenta mo.
Ganun yung kuya.
Oo. Yung kalapatids, di ba? May-ari, talagang ano din. Tapos pwede kang gumawa ng sariling probiotics.
Ang gawin natin pang ano
Mga gamot.
Black screw.
<laughs> Malayo naman masyado pa yung ano natin doon. Pero yun po yung mga pwede mong gawin.
Black screw.
Magre-resell ka ng mga vitamins. Ayan.
Kami banda lagi ini.
Kaya ito ginawa kong mas madulas kasi mas mabilis linisin kasi sigurado tatalsik eh.
Opo.
Eh talsik at may talsik yan. Paano yan? Itotox nyo lang doon.
Opo kuya. Mga sikat niyo na lang.
Natutulak. Dapat dos.
Dapat malaki ang ulo nung ano, no?
Dos kuya dapat yung.
Ha?
Di ba pwede ano dito?
Tapos ito, lalagyan din ng maliit. Dito meron din.
Meron din yun.
Oo, ganyan din. Na ilang ano, kasi hiwalayan to ng ano, mga breeder mo, lalaki, babae. Pagka kunyari, hindi mo na muna sila pagsasamahin. Dito, oh, hiwalay.
Hiwalay.
Oh. Ito, hospital. Mas malaki pa itong hospital natin eh. Pwedeng pwede pa itong anuhin. The near future, pwede mong buksan na lang yan. Diba? Oh, pwede namang may gawin pa dyan mga ka-farmer.
So ito, mayroong biladan yung ating mga hen and cock. Just in case gusto nila ng konting fresh air. Medyo kumukulimlim ng kaunti mga farmer, pero ayos naman. Baba na naman ang tubig, oh. Maganda sana yung... Pero tansya ko, naabot niya eh. Tingnan nyo, nag ano yung mga papaya. <laughs> Hopefully makarecover pa, no. Pagka ano, next week papakabit ko uli yung ano, Sunday, magpapatubig tayo ng whole day. Ayun na, ito na pala yung ating wow! Ayan, ito experimental ito mga farmer. Kasi may mga nakita din naman po akong mga ano, mga design, no? Ito yun, isang box na to. Ngayon, dahil naka-colony tayo, hindi ko na po, ganito na lang. Yan, nakita niyo may siwang yan. Diyan ko itutulak yung ipot nila pag naglilinis. Kasi, pansin ko, pagka yung may mga siwang-siwang, pagka yung bird, yung young bird, yung mga inakay po ay nakaka baba dun sa pugad niya, lumulusot yung paa, minsan po ilang oras nakaganon, napipilay. Yun lang ang ano ko ha. Pero kung konti lang naman po ang ating cage, magtiyaga na lang muna tayo dito. At mukha namang safe. Ayun nga, safe siya. Pero tinitingnan ko, maglalagay ako sa harapan ng parang ano din, ano, pwede mo silang ikulong muna for the meantime. Tapos pag tagal, pagpares na, or pwede mong pagparisin muna sa bird cage. And then pagpares na, ay pwede mo nang paalpasan. Pwede rin naman natin gawin yun. So, ayun po. Pero ito, dahil hindi naman tayo magbi-breed ng marami, wala pa naman po tayo napapatunayan. So, slowly but surely lang. Ito, nakakabit na. Tatanggal ata si Dex ng ano. Tibay din pala. Tibay.
Silipin natin saglit itong pigeon loft natin. Nasaan na si Dex? Nagpipintura po kami. Ayan, sa mga hindi pa nakasilip, pipintura po kami ng aming basketball court. Lalagyan namin ng linya ng free throw and 3-point area, mga ka-farmer. Para at least eh, maganda din yan, ano? Para may challenge pa. Dexter! Dex! Huwag na daw! Okay na! Ayun na, pinuputol na ni Dex. Ang ganda. Oh, pantay na. Ito yung magiging anuhan, dapuan. Ano, ang galing ni Papa Yam ah. Oh, baliktad. Ah, malayo iniisip mo, Brad. Ba, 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 ba. Ayos. Yan. Yan ang panggilid kasi itutulak na lang dyan eh, yung dumi. Doon sa likod dadaan.
Dito yan, ito.
Oo. Pero alam ko, magkakaroon niya ng
Di ba may tray dito yan, kuya?
alin?
May tray ito, no, kuya? Wala. Oo, ano lang.
Magkakaroon pa nga ito na sa likod ng ano eh. Kasi once na tinulak mo, dapat meron pa ditong likod. Tapos hanggang dito.
Ay, ito ba yung likod niya, kuya? Ito.
Oo.
Ito yung harap.
Alin? Oh, harap to.
Ito yung harap.
Kasi dito may tutulak yung ipot.
Ah.
Kaya lang gusto ko may harang pa rin dito hanggang dito.
Kanang pito yan, kuya.
May pinto yan dapat eh. Mayroon yung pinto. Alam naman ni Papa Yam yun, sinend ko na sa kanya yung ano eh. Parang iniikot lang, ginaganon.
Parang sa mga
Gusto ko nga yung pinto dun magagamit pa eh. Ilang, ano ba to, inches?
lapad niya, haba niya kuya.
Oo, yung haba niya. Ilan ba yan? Sukatin mo nga.
80, 8, 850.
Yun na yan.
Oo, yan.
Ay, ito kuya.
Yan, taas, yung taas niya.
20.
Ha?
20.
Ito eh, 20. Sukatin mo nga yung pinto natin, yung dito. Ay, hindi abot ata.
Ito kuya.
Oo. Kasi para magamit pa itong dowels. Sayang eh.
Haba pa.
Oo, dito, itong ano, 20. Aro. Langanin, ano? Langanin ng kaunti.
Dininan nyo na ata yung stick oil dun.
Pwede mo.
Paano gagawin?
Kala ko ito yung harap, ito yung likod.
Alin?
Ito kuya, alam ko ito yung likod.
Di, harap yan.
Yung pwede.
Kasi nga, ang purpose mo nga dyan, tutulak mo yung ipot doon na sa likod.
Dito sa likod.
Malalaglag na siya sa likod. Pero dapat may harang dito. Para pag siyempre alam nga hinulog mo, mahuhulog din sa kabila, di ba? Sigurado mahuhulog sa kabila yan. Pero pwede din ano. Tingnan na lang natin. Ilan ba yung butas yan? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 12. Pwede na yan, 12. Umpisa. Ayan. Andito na tayo sa ating pigeon loft. Oh. <laughs> Hindi, dito na natin tapusin ang ating vlog kasi na-busy sila mga farmers. So ayun, kailangan kong i-ano kay Papayam yung ano, na kailangan lagyan ng harang sa likuran para yung mga ipot ba hindi malaglag din sa kabila pagka kinakaskas. Tapos nabisi sila sa pagpipintura ng ating ating basketball court mga farmer. Nagtulong-tulong na muna doon. Sabi ko sige, full force na muna tayo dito para matapos na sa isang anuhan lang. So ayan, iniwan ko sila, nasa 3 point line na ang kanilang pinipinturahan. O ayan, magpaparonda tayo mamaya pero magpapakain muna tayo. So sana yung kalapati ni Rambo ay makarecover. Mukhang loading na naman mamaya or bukas pa.
Ayan, sana makarecover, ano? Ayan mga ka-farmer. So, tingnan na lang natin. Sana makadulo naman para matuwa naman yung tao. <laughs> Siyempre, malaking karangalan mga ka-farmer na makapagpauwi ka ng kalapate hanggang sa dulo ng karera. Sabi nga nila. Napakasarap ng feeling. Lalo na daw ay MacArthur Leyte to Pampanga. So, ayun. MacArthur Leyte to Pampanga daw ang isa sa pinapangarap. Kahit yung mga magagaling na fancier, yun po ang kanilang goal. Makapagpauwi po ng MacArthur Leyte. So ayan, kinuha ko na muna yung ating isang kulungan dito dahil ayoko nang bumili. Dahil yun yung YBs na bagong dating, nilagay ko na po doon sa bagong pigeon loft. Ayoko nang i-viewing dito. At baka mamaya dito din uuwi. Ay, mga bagong ano natin, mga inakay. Ayos na. Tubig, meron pa ba ito? Bago lang tubig nito eh. Meron pa. Ayan, meron ko. Mang titira ka ha. Itong ganyan. Ito lang pinakain ko para bukas mag-agawan sila. Tama lang yan. Ibig sabihin busog na eh. May tira eh. Oh. Ayun, excited na tayo sa bago natin kalapate. Pero yun, sabi ko nga hindi ko papakawalan yun mga ka-farmer <laughs> dahil mahirap na. Baka madisgrasya pa. May chance pa rin at may chance, di ba? Andyan ang Falcon. Minsan may nakikita tayo. Si Nikki nga daw, napanood, nakita niya na hinabol yung kalapate nung lawin, ano? So, grabe daw ang takot ng kalapate. Talagang meron at meron pa rin mga farmer, nasa bundok tayo. Actually, meron dalawang umiikot palagi. Hindi pa naman gumagano ng pakpak. Nakaganon lang. Galing. Parang hindi napapagod ba? Wala eh. Ganon lang sila. Tapos ang mata niyan matindi. Oh, lipad na. Sige na. Sige na. Hoy. Hoy. Sige na. Huy. Ayaw nyo pa. Lipad na kayo, lipad na. Meron tayong linagyan ng pugad dyan, no? Ng itlog. Yung Homer. Wala na. Sige. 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 Ito yung may tama. Oh. Ay, hindi. Hindi yan. Oo. Yan yung kapatid ni Bulots. Ayaw pang lumipad niyan eh. Nga, lipad ka nga. Lipad na, lipad. Ayaw, tamad. Ay. Wala.
Yan, mga ganyan dapat. Balik na kaagad siya. <laughs> Ay, okay na tayo mga farmers. So ayan, bukas panibagong vlog na naman tayo at hopefully ay matapos na rin po nila yung bird cage, ano? Breeder cage natin. Sabi ko nga 12 lang yun. So tingnan na lang natin. Makapagpagawa pa ako sa side. Ayoko din kasi ng masyadong maraming breeder dahil nga wala pa po tayong nasusubukan. So nakalista naman yung mga anak nila, yung combination ng breeder na yon nakalista, may mga singsing yan, may mga number. So hindi tayo maliligaw. Mag-perform ng maganda yung mga anak, iti-trace natin yan kung sino yung mga magulang. So yun, i-prepare ulit natin kung maganda, no, ang magiging performance nila. So ayan, hanggang dito na lang po. Maraming salamat at magandang buhay.